magandang tanghali guys oh, manang, magandang tanghali sa inyo lahat mananghalian po tayo o yan may kamatis na naman kamatis saka adobo manok ah. okay guys kain tayo ito muna ako sa kamatis hmm, adobo wow hmm, lambot hmm, sarap so, ikaw okay, lang kain tayo Nambak. Hmm. Ini lembut kue. Serap with kamatis. Hmm? Kamatis bago ong. Hap. Hmm. Hmm. Hap. Hmm. mhm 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 à? mhm mhm mhm

Mm. Mm. Rap. Oh, magandang tanghali, guys. Oh, magandang tanghali sa inyo lahat. tayo. O yan, may kamatis na naman, kamatis sa adobo manok. Okay, guys, kain tayo. na ako sa kamatis. Mm. -hmm. sakit atau bau. Hmm, lembut. Hmm. Cak. Juga lah cang saya. Lembut. Hmm. Ini lembut ku ya. Serap itu kematis. Hmm. Kematis bau bohong. Dah. Hmm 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 yep.